Po si Jerome, ang kaklase naming adik. Wala na po namin nagawa. Ito po ang naghikayat sa kanya gumamit ng rugby. Si Daniel Magbag. Anak ng isang prominenteng politiko. Anak sa labas.
Anak sa labas. Anak sa tito.
Hoy, shy type!
Bago, bago.
Si Jen papansin.
Ano masabi mo kay, si, kay Den?
Bobis, Bobis.
Ano masabi mo kay Den? Ano masabi mo kay Den?
Ewan ko.
Ano masabi mo kay Den?
Ha?
Ano masabi mo kay Den?
Gwapo.
Kaya ano masabi mo kay Den?
Gwapo din.